Ito guys, kung may dashboard ka sa motor na nagka-sunburn, ito ang gagawin nyo. Ayan, tatanggalin lang yan guys. Bali na baklas sa pline guys. Ihinangin lang naman yan pag tinanggal. So ayan na guys, natanggal na yung ano, yung pinaka-flex niya. Papalitan pala ng flex yan guys. Bali, spray lang ng ano yan, thinner o di kaya Flying Tiger na ano, o di kaya ano ng lighter fluid pangtanggal sa pandikit. So ayan na guys, pinunasan na para matanggal yung ano, yung mga dikit niya. So na guys, pagkatapos natin punasan yan, ano natin, ididikit na natin yung flex niya na ano, para mag-display. Ayan guys, hinangin na uli yan pabalik. Ayan, kailangan maayos yung pagkahinang nyo guys para gumana at magdugtong ng maayos. So yan na guys, hinangin ng maayos yan. At ayan na guys, gumana na yan guys.